What's up mga idol? Welcome back sa channel ko. Matagal tayo nawala pero mamaya natin pag-uusapan yan. Ngayon magluluto muna tayo dahil may nakita ko sa YouTube na nagka-trending ngayon yung itong sinigang na corned beef. So medyo na-curious ako kung anong lasa niya pag pinagsama mo yung corned beef tsaka yung sinigang. So tara, try natin. Hiwa muna tayo mga idol, kamatis. Aapatin ko lang to. Sibuyas, ganun din. Aapatin ko lang din. Yan. Dito sa kaldero natin, lagay muna tayo ng konting mantika panggisa. Antay lang natin uminit. Tingin ko mainit na itong kaldero natin. Lagay na natin yung pang ano natin gisa. Sibuyas tsaka kamatis, sabay na. Antay lang natin mag ano yung ano uh, mag translucent yung sibuyas tapos lumambot yung kamatis. Ako mga idol, pag nagluluto ako ng sinigang, dinudurog ko yung kamatis para lumabas yung lasa niya kasi diba medyo maasim din to. Dagdag asim siya. So sa tingin ko okay naman na itong pagkadurog ng kamatis tsaka yung translucent ng sibuyas. So lagay na natin yung tubig. Ah, ginamit ko hot water na kagad. Tansyahan lang tayo sa tubig, depende sa dami ng sinigang powder natin. Pakukuluin muna natin to, so takpan muna natin, balikan natin ng mga limang minuto. So yan, kumukulo na siya. Timpla naman tayo ngayon. Sinigang mix, gagamitin ko lang dito isang maliit na original. Lagyan lang natin lahat.
Konting halo lang. Tapos lalaglag na rin natin yung gulay, yung okra tsaka yung kangkong. Kaya lang ang ginamit ko kasi konti lang naman yung lulutuin natin eh. Tsaka kung mapapansin nyo, konti lang din yung sabaw. Ayan kasi malaki yung kalderong gamit ko. Ayan, konti lang yung ginamit kong sabaw. Takpan ulit natin siguro ng another five minutes para lang maluto yung gulay. Ayan, lagay na natin yung corned beef. Ayun o. Parang bakaw, may taba. Ay mga idol, kung nakikita nyo yung niluluto natin ngayon, ang bilis lang niya. Ayun, halos tapos na ako. Parang nasa ten minutes lang siya. So mabilis na siyang gawin. Pwede pwede nyo i-try sa bahay. So magkakatalo lang ito mamaya sa lasa. So antayin natin ito maluto. Siguro another two minutes tapos tikman na natin.
Yung laro mo dapat lagi nakatutok kada minuto. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan umayos ko.
Mga idol, luto na yung niluto natin na sinigang sa corned beef. So tignan natin kung anong lasa nito. Curious ako dito eh. So ayan siya oh. Ayan yung pinaka corned beef. Ayan. May taba. Doon muna tayo sa sabaw. Ang typical na ano, sinigang. So may ano pala ako dito, isang rice lang. Tsaka usually hindi naman talaga ako kumakain ng kanin ng gantong oras eh. Talaga na-curious lang ako dito kaya gusto ko i-try. Lagyan natin sabaw yung kanin natin. Saan yung corned beef? Yung buo. Maganda yung chunk eh. Have tayo ng chunk. Ito medyo, ano, medyo durug-durug siya kasi hindi ako nakabili ng chunk dahil wala sa baba. Yung chunky. Sige natin ang kangkong. Siyempre, tero ng ano natin, di ba? Patis at sili. Ating patis. Kain tayo.
Okay din siya. Parang ano, nagsinigang na baka rin kasi ba yung corned beef, baka naman talaga yan eh. Hindi naman siya yung, kasi di ba parang ano, kung isipin mo, corned beef, isasabawan mo ng ah, tapos sinigang pa. Okay na may lasa. Mas masarap pa rin yung talagang karne ng sinigang. Lalo na pag buto-buto. Pero ito pwede nyong itry ito mga idol kasi unang-una, ang bilis pa niyang lutuin. Parang ano ko lang niluto eh, halos ten minutes lang. So pwede nyo itry ito pag mabilisan, out of budget, mga ganyan. Okay din siya. Pwede ito i-recommend sa mga tropa nyo. Okay, mga anak nyo mahilig sa corned beef. Para magkasabaw. May naalala ko mga idol kapag ano pala, no, minsan di ba palagi spaghetti tayo. Di ba corned beef din yung hinahalo natin. Pang alternate. Parang ganito lang din siya. Pag wala kang pambiling baka. Eh syempre lalo ngayon mahal ang baka. Pwede to. Yun nga pala mga idol, baka isipin nyo, magka-transition ako ng food vlog ah. Hindi, kasi di ba matagal nga ako nawala. So, nakita ko to sa YouTube. Sabi ko pwedeng i-shoot ko pang pambalik. Pero babalik pa rin tayo sa dati na nag-mix tayo ng drinks, nagluto tayo ng mga ganito ganyan ganyan. Siyempre, di ba? Speaking. Salud mga idol. Panulak. Kaya tayo. Tsaka kaya matagal din ako hindi nakapag-vlog mga idol kasi nga di ba? Wala akong kasama kasi may mga trabaho na sila eh. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Road to six K nga pala tayo mga idol. Simula nung ano, nahinto tayo. So kung di nyo pala gagawa, please like and comment, subscribe. Tapos ring nyo rin yung bell dyan para updated kayo sa mga bago nating videos. Malo sa amin corned beef niya, humalo talaga dun sa sabaw. Ano to siya? Kid-friendly. Tama ba yung term ko? Tama ba yun? Sa nagkakamera sa akin?
Mm.
Mm, parang ano ah. Sarap dun, oh. Yung kanin ko nga pala galing pa kay Chef Boy to. Tutong.
Talaga sa'yo kumain ng kanin sa hapon. Yung anak ko nasa likod ng camera, mukhang natatakam na sa kinakain ko. Ay, mga idol, ubos na natin. Ay, gaya nga sabi ko, typical na sinigang lang din naman yung lasa niya. Siyempre, ayoko naman kasi overact niya. Wow, sarap. Yung mga ganun. Ganun lang din, normal na sinigang, pinagkaiba lang. Para kang nagsigang na baka, tapos malasama yung flavor ng corned beef. Try nyo, okay din to. Mga idol, short video lang muna tayo nga kasi medyo hindi ako ready. Talagang na- na-curious lang talaga ako dito eh. Again, mga idol, salamat sa panonood. Kung hindi nyo pa nagagawa, please like, comment, subscribe, tapos ring nyo yung bell dyan para updated kayo sa mga nating videos at abangan nyo yung mga susunod pa.
Tina times four. Ratrat lagi parang rifle. Wag na wag ka kakagat sa fake, iwas ka sa foul. Wag kang makampante, ingat sa galaw. Wag puro atake, aralin dumepensa. Minsan din depende yan kung paano ka.